Easy 2 at Swertres. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Ngayong araw po, pag-uusapan po natin kung bakit ganyan ang mga numerong lumabas. <laughs> So muli po, sa lungsod po ng Angeles, 44. Baliktaran po nangyari. So kung naghahanap po kayo ng guide, assist pa rin po yung ating mga diskarte ngayon, 34, 19, 22, 5 at 35. Diyan po sa lungsod ng Angeles. Magandang tanghali po sa inyo. So muli po, magandang tanghali. Pasok na po kayo, pasok. So, ang nangyari po ngayon sa Pampanga, hindi po nagbigay ng degla. Yes po, hindi po siya nagbigay ng degla. So, tama po yung ano po natin. Ang nangyari po kasi, ang nakapattern po talaga ngayon ay 27. Yes po, 27 po yung nakapattern ngayon. Hindi ko alam kung bakit 28. <laughs> So, tinitingnan din natin yung anggulo ay 2 days. So, nagkaroon po ng build up by 2 days. Kung kaya't lumabas po yung 28. Ngayon pa lumabas kung kailan hindi natin naitaya. Ilang beses kong tinatayaan yan. Yes po. Kayo ay nabiktima nito nung numero 28, 38. Hindi lang kayo ang nabiktima niyan. <laughs> Napakaraming beses ko nang tinayaan yan. Pero ngayon lang siya lumabas. Yan po ay banya. Siguro kung di ako nagkakamali, lumabas po yun nakaraang buwan. Monthly ba yung ay, double check po <laughs> natin yan. Monthly ba yan? Mukhang kinukupas na tayo ah. 24. So ito si 24.
Monthly. Monthly daw sabi ni Raymond Beninsig. So ito po si 24. 28, 39. Ayun, si original Tumbuk Salud po, yun ang tinayaan niya, 28, 39 na 1 point. At dito naman po sa anggulo na August 24, ito po siya. Wala pong 28. Kung meron sanang 28, kuha yan. So, hindi po siya monthly. Kita po ba? 24 to ng ano to? July. At ito po yung 24 ng sa August. So, hindi siya monthly. Nag-build up lang siya. Nag-build up siya ng bagong ay, nako, hirap ng laro. Yet at least doon sila tinatawag nating pyramid. Pasok po si 38 dyan. Yes po, ayun oh. So pasok yung 38. Pero dito naman sa mga degla, wala po. Wala po tayo nakuha <laughs> sa mga degla. So accurate yung ano, yung pyramid scam. <laughs> Yes po, accurate yung pyramid scam. Ngayon po pag-uusap natin. Ay, sayang daw sabi ni Raymond Beninsig, 28-20. Yes, malapit na tayo. Huwag po kayong mag-alala. Ay, so hindi ka pala kumuha ng numero sa pyramid scam. <laughs> Ako kumuha ko ng numero sa pyramid scam eh. So ngayong hapon po, pag-uusapan po natin kung ano-ano nga ba yung may posibilidad na lumabas ngayong hapon. So nakuha po natin yung 38 sa pyramid scam. <laughs> Diba? Ang galing ng pyramid scam. Which is talagang totoo talaga po yan. Totoo pong nangyayari yan. Hindi po yan biro-biro. Yung tinatawag na pyramid scam, yung nagbebenta ka ng mga produkto na pampaputi. Tapos ang nagbebenta ay maitim. Sino man maniniwala doon eh? Kagaya po natin noon, tayo po ay nagbebenta ng ganyan, kaya lang ako'y maitim. Pero ang nangyari, walang gusto maniwala sa akin na ako na yung binebenta kong pampaputi ay effective. <laughs> Ganun po yan. So sa mga nabiktima ng mga pyramid scam na yan, <coughs> huwag po kayong maniwala dyan. <laughs> So ngayong hapon po, hindi na po natin patatagalin at nahihilo na ako sa gutom. Ganun po yan pag mataas yung diabetes. Mabilis kang mahilo sa gutom. Ngayon po pag-uusapan po na, move on, move on na tayo, move on. Siguro kung inaalagaan nyo yan, panalo po kayo dyan. Congrats po sa mga nanalo dyan. 28, 38. Kung inaalagaan nyo yung numero na yan, congratulations po. Dati tinatayaan ko yan eh. So, hindi natin nakita yung opportunity. Yet at least nabanggit po natin si 28. Base po sa pinaka-guide po natin, ang guide po natin ay 10 at 3. So, nandyan na po yung mga patok na numero. Nagsisilabasan na yung mga patok na numero, talagang nagpaangat sa atin nung panahon ng ano, panahon ng mga numero nagsisilabasan 38, 28, 39. So ayan na naman sila, nagsisilabasan na naman po sila. So napakahirap po ng laro. Sana po makasakay po kayo. Kung hindi man, kung meron man po tayong pagkakamali, pwede niyo po akong i-correct. Kung meron po akong mga nasabing mga numero na hindi nabanggit, yet at least i-grab nyo na lang po yung opportunity na ang sarili nyo pong desisyon ang masusunod. 38 po yung sa atin. Na nakuha po natin yung 38. Ay nako. Hirap ng laro. So ngayong hapon po pag-uusapan po natin, saan ba tayo babase? Sige, saan tayo babase ngayong hapon? Kasi nga po ang weekly po natin ay 22, 13, at 27. Yan po ang weekly po natin. At yung monthly po natin ay 37, which is napakalapit po. Pick up the day, pagdating po sa hapon yung weekly, 22, 13, 27. At yung monthly ay numero 37. So mamayang gabi po, titignan po natin yan. Kasi nga po, ang pag-uusapan po natin ngayong umaga, Wait lang po eh. No? Meron po tayo nakitang ideya kanina. Numero 15 ang pag-uusapan. At ganun na rin po si numero 10, kagaya ng mga nabanggit po natin. Rowena, 6:33, 14:26. Pasok po si 26. Nakadegla po. At si 14 po, isa po yan sa mga pinamimigay po natin, yung pinag-uusap. Kung hindi po kayo nanood kanina, pwede nyo pong balikan yung pinag-uusapan natin mga love quarrel at pyramid scam. So kung uulitin po natin yan, mahaba na naman yung pag-uusapan <laughs> natin. Aabot po tayo ng isang oras. Pasensya na po kayo at medyo may konting kalokohan yung ating video. Yet at least totoo naman po talaga yun. Nangyayari po talaga. So kung nakikita nyo po ang ginagawa po natin ngayon, ito po ay graphics. Merong nangyayari po talaga to. Ito po yung pinakaulo at ito po yung kaniyang mga sangay at yung kanyang mga haligi o tinatawag nating mga ugat na nangyayari po talaga sa haba, sa ano po, sa pamumuhay po natin. Ganun po talaga. Meron po talaga ganyan. Hindi po mag-ooperate yung mga ganyang senaryo kung wala, hindi po mangyayari yan. Kung halimbawa po kayo po ay gusto niyo magnegosyo, ikaw yung may-ari. Kukuha ka ng dalawang supervisor. Ito pong ano, ang isa nito ay trabaho niya ay mag-aagilap siya ng mga pwesto ng magaganda, maraming tao. At ito naman po ang magsusupervise ng bilang general manager. Siya po ang magsusupply dito po sa field manager ang tawag dito. So dahil yung mga downside po niya, hindi po yung mag-ooperate. So kagaya po ng mga numero na nabanggit po natin, meron po yan na similarity. So kagaya nito, ang pinag-uusapan natin ay G's. Dahil dito, so ang mga numero nakahanay ni G's ay 38. So lumabas po si 38. Yes. So yung kanyang field manager ay <laughs> lumabas talaga. <laughs> So yung general manager na lang niya hindi lumalabas. <laughs> Ngayon po pag-uusapan po natin, titignan na naman po natin yung pinaka-similarity. Bet ko yung gusto ni Madam Rowena, 14:26. Yes po, si 26 po ay naka-pattern every 3 days, ito po siya. Ito. Ito rin. So kung hahanap tayo, ito, 28, 27, 26. Pasok po, Ma'am Rowena. Pasok na pasok talaga. Ganon din kay 25. 24, 23, 24, 25. So kagaya po ng pinag-uusapan po natin, si 25 ay napapabilang sa hanay ni 15. So ito po, siya po siyang, kabilang po siya sa ugat. So atin yan kasi nga napakaganda ng degla 25. Kagaya po ng mga nabanggit po natin, ang 15. So kung hahanap po tayo ng mga numero hindi niya iniiwanan, yung talagang parang may sumisipat sa kanya. Like for example, ito po ay numero 15. May posibilidad po siya lumabas dito. Nakikita niya. Si numero 15, ayaw ko na pong haluin ng kalokohan. <laughs> Hahanap na nga po tayo ulit ng numero 15. So ito po, 15. O, di ba? May similarity. Ganon din dito, 15. O, di ba may similarity? So yung highly recommended po natin ngayon ay ang numero 14. Ngayong hapon po yan, ha. So, X na to. Wala na. Kuha na. Nakuha na yan. So, ano po yung pinaka-primary target po natin? 14, 25. Ayan. So, isasali po natin siya dito. 25. Which is si 25 po ay nakapattern po siya every 3 days. Mahirap niyan, 24 eh, no? <coughs> Yet at least, si 25 po kasi ay hindi pa lumalabas. Ay, lumabas na nung go. Ito po siya, 25. Ang pinag-uusapan po kasi natin ngayon ay ang numero 15 na hindi niya iniiwanan. So, pinakita ko naman sa inyo na yung numero 25 ay may pruweba na siya ay humahalili talaga at hindi umiiwan. So, bale yung best friend, ang tawag po dito, best friend ni 14. Yes po. <laughs> Yes po, kung nakikita nyo, kasakasama yan.
Yes, kitang-kita naman, oh. Lumalabas yung mga bola na ganyan, yung 15. Ang hanay niya ang umiiral. Kagaya nito, ito si 25, nandito si 15. Ganon din si 14. So, nasa ano na po tayo, mga numero ng tagumpay. Kayo na lang po ang dumiskarte. Eh ngayon, ang pag-uusapan po natin ngayon, paano naman si Jis? Nakuha na natin si Jis, yung kahalili niya. Eh papaano kung meron siyang ibigay na numero? Kung meron siyang ibigay na numero, nakahanay po niya. What if? Yun ang tawag dyan, yung malaking question mark. What if? Kung merong ibigay si numero Jis. So ngayon po, hahanapin po natin ang similarity na nagsisimula kay Jis. So ito po, lumabas na yung resulta. Ang similarity na kahanay po talaga ni Jis ay ang numero 33. Ngayon po, kung naghahanap po kayo ng pruweba, hahanap pa po tayo kung yan po ba ay naliligaw at hindi po yan, kung tama po ba yung ating mga pinagsasabi. So ito po siya. Meron pong Jis dito. Meron Jis dito. So dito po, talagang nalalapit po si 33. Ganon din, ano? Nandito po talaga tayo sa napakagandang ano, mga kaganapan, kagaya nito 28 at 38. So yung hinahanap po natin. So nandito rin si 25. Yes po. Ang primary target po natin si Jis. So nakuha 38. So si 33 po, pasok. Ganon din si 25. So 33 po. Ang pinaka-primary target po natin ngayon ay 25, 14, 33. E paano naman kung gusto nyo ng nakadegla? So nakuha na po ba? Ito po yung mga in-expect po natin sa hapon. 25, 14, 33. Ngayon po, ang katanungan ay kung gusto nila ng degla. Pag-uusapan po natin ngayon yan. Pagdating po kasi sa hapon, ang pinaka-primary target po natin dyan ay yung weekly. Which is yung weekly po natin ay ang numero 22. Yes po, pasok po siya. 20 po ang weekly po natin, 13, 27.
At pinamimigay po natin yan, 22, 27. Yan, tatlo ito. Ayun po, dahil wala si 13, na nakita po ba yung may mga numerong hinahawakan dyan? Pagdating po sa hapon, ang primary target po ay ang weekly, 22, 27. Yes po. So si 37 po kasi, ang ini-expect po natin kay 37 ay mamayang gabi. Ito po siya dahil po sa alignment na to. At kung pwede rin ngayon, ay, Diyos, Mariosep naman pala, pwede rin pala ngayon. 37. Yes po. So, i-consider po natin yan as highly din. O yung limang yan ay highly recommended kung dito po kayo babase sa mga nakadegla. Ito po ay 22, 13, 27 at 37. Ngayon po, titingnan po natin yung anggulo ng 13 kasi nga po ito po ay napapabilang sa weekly. Hahanap po tayo ng numero ng may kinalaman sa 13. So, nandito po si 13. At ito po ay kahalili ni 11, which is considered po yan kapag lumabas si 33, lalabas po si 11. So bukas po natin ina-expect yan. Kung halimbawang lalabas po ngayon si 33, bukas po natin i-expect yung 11. Hahanap na naman po tayo ulit ng numero na may kinalaman kay 13. Kasi nga po ito po ay nakadegla ng weekly. So pagdating po kasi sa weekly, kailangan i-prioritize po natin yan. So ito po siya, 13. Ang mga kahalili po ay yung mga numero ay ang 37, which is considered po yan. Pwede ngayon? Pwede po yan, 13, 37. Kung may inaalagaan po kayong 13, 37, pasok po yan. At titingnan naman po natin ay ang numerong 28. Yes po, which is kalalabas lang. Meron din pong anggulo dito, yung tinatawag na simple technique po natin. Yes po, meron po tayong tinatawag na simple technique na sa akin nyo lang malalaman. <laughs> Ito po'y napapabilang kay ang tinatawag pong Bulantoy. Yes po, si Bulantoy po kasi ay isang babasahin na makikita nyo sa mga lathala. Di ko alam kung Abante ba yan o Bulgar. So napapabilang po kasi siya sa mga hidden pattern and secret codes. Kasi nga po, ang lumabas ay 28, 28, 38. Ngayon po, titignan po tayo ng similarity ng mga numero na may kinalaman kay 28, 30. Yes po, mamaya na po natin babalikan si ano. Saan ba tayo? Meron po tayong nakita na malaman kay numero 28, 38. Yes po. Meron pong tinatawag na bulantoy. Si Bulantoy po ay isang babasahin sa magazine at nagbibigay po siya ng mga hidden code and pattern secret. So kung babase po tayo dyan, 28, 38, sana pumasok eh, no? Ito po ang nakita po natin. So kung makikita niyo po, meron pong 28 dito. Nakikita po ba? At meron pong 38 dito. Kita po ba? 28, 38. At ang susunod po ay 34. Which is si 34 po ay nakadegla. Yes po, nakapasok po si 34. So napapabilang po siya sa ating pinamimigay. So isa pa po yan technique bukod po kay pyramid scam. Yes po. Pasok po. Pasok si 34 na isang magandang panapat kung meron po kayo napiling mga numero. Halimbawa, 25, 34, 14, 34. So, sino sasakay? <laughs> So, nakita na po natin yung kahalili ng isang numero ngayon po dito po sa hapon. So, kagaya ng mga napag-usapan po natin, ang hindi iniiwanan ni numero 15 ay ang numero 25 at 14. Ito po kasi yung pinaka-guide po natin. So ayoko na po kayong bigyan ng sakit ng ulo nang dahil dito po kay Jess na which is ini-expect po dyan ay 33. So kung kaya't pinamimigay po natin 33. Ngayong hapon po, ang pinaka-primary target po natin ay yung kahalili po nito na hindi niya iniiwanan. So binigyan ko na po kayo ng clue. Ito na po, pinaka-final result na po.
So ito na po yung mga napili po natin sa hapon. 34, 25, 14, 33. Nakakuha po ba? So hindi po natin natsambahan yung kahalili nito kasi nga kung anong pinagsasabi natin. <laughs> So ito po yung nangyayari. Isa po to sa mga tutorial na tinuturo ko sa inyo, which is hinahaluan ko na lang po ng kalokohan para ma-enjoy naman po ninyo yung ganitong klaseng biro, which is nangyayari naman po talaga sa totoong buhay. Ito po ay hindi basta-basta lang. So yung kung nakita nyo, ngayong araw, isang basic, isang pyramid scheme, at isang bulantoy. So alam nyo na po yung mga tutorial na tinuturo namin. Kahit siguro kung hindi na tayo uli, kahit kayo, malalaman nyo na yung ganitong klaseng diskarte kung papaano kinukuha yung tamang numero. Yet at least mamayang gabi po, si numero 34 ay napakalaking chance. 70% chance po na may kakayahan po lumabas si 34 mamayang gabi. Kung kaya lang po natin siya kinukuha ngayon nang dahil po sa kombinasyon na 8, 38, 28, 38, o alam nyo na, di ba? So, yun lamang po. Medyo marami na akong mga sikretong na i-reveal sa inyo. Sana po ma-adapt po ninyo yung ganitong klaseng turo at kapag minsan po talaga nangyayari po talaga yan. Sana po ngayong araw kung aksidente po natin makuha yung mga numero, hindi po natin yung sinasadya at hindi rin po natin yung ninanais kung ito po hindi lalabas. Kasi nga po, bago po kayo nakapanood sa ating ere, meron na po tayong description dyan na sinasabi po natin ang mga numerong ating binabanggit ay haka-haka lamang at kuro-kuro. Wala pong kasigurado na ito po lalabas pagkat ang mga binabanggit po nating mga numero ay hango po sa ligaho at mga expedition, mga proper technique, mga pattern analyzing. So isa na po yun sa mga numerong pinapakita ko sa inyo na ano po, na naniniwala po ako na kahit hindi po ako umere ay ma-adapt nyo po yung ganitong klaseng technique. So nandito po si Tumbok Salud para ipaliwanag po sa inyo at bigyan ko po kayo ng ideya kung papaano nyo po makukuha yung mga ganitong klaseng jackpot.
So, hindi po tayo madamot. At ito po itinuturo po talaga natin. At sana naman po, huwag po kayong maasar sa ating mga ginagawa. Kasi nga po, pag minsan po kasi ang konting biro, lagyan din natin ng konting <laughs> para hindi naman nananawa. <laughs> Kasi nananawa na po sila. <laughs> Kung kaya dinahaluan na po natin ng konting biro. Yet at least yung mga biro po natin to, eh, nangyayari naman po talaga. So muli po, andito po si Tumbok Salud para ihayag po yung ganitong mga nangyayari sa inyong kaganapan sa buhay. At sana po accurate po yung ating mga ginagawa. So muli po, marami po salamat sa panonood. At ako'y nagugutom na talaga. Kung may mga katanungan po kayo, pasamantala po natin muna hindi sasagutin. At naduduling na ako sa gutom. <coughs> Marami po salamat sa panonood. Pampanga Angeles, Easy to Swertres. 4 digit. Muli po, ako po si Joy Boy Cabalen, tagapagsalita po ng Tumbok Salud. Adyo, adyo.